And there you have it. One is twelve pesos per unit, one is one thousand five hundred pesos per unit, full cost. And both of them are complaining. So let us find out, mga kapuso, kung ano ang mga complaint nila. Okay, Charlie, nagrally ang P U P recently. Ah, hindi naman kayo ang tinaasan ng tuition fee. Ano ang dahilan kung bakit kayo nagrally?
Ah, kasi po, ah, na nagkaroon ng Board of Regents meeting nun sa P U P March eight, and then isa dun sa agenda is yung one hundred percent na pagtataas ng mga tuition fee doon sa graduate school, Open University, and uh, miscellaneous fee doon sa undergrad.
Aha.
Then aside doon, ah, may isang agenda doon wherein na uh, may paghahalaw ng policy like S T F A P na isa local version ng P U P siya ay ah, Socialized Tuition Fee Scheme na wherein, kaya ng U P like S T F A P, wherein yung first phase niya o yung, yung una niyang gagawin ay is itaas yung ah, tuition noong graduate school, Open University, and then miscellaneous fee ng undergrad.
Ah, ah. Kagaya ng U P. Oo. Aha.
So, ah, at that point na parang naisip namin na magkakaroon ng parang S T F A P sa P U P, eh sila one thousand five hundred pesos because of S T F A P. Then tayo, from twelve pesos, aakyat tayo ng one five. Papayag ba tayo?
Natatakot lang kayo na hindi pinag-aaralan pa pero natatakot na kayo na ayaw niyong.
Ah,
Okay, Cleve, uh, meron ka bang problema sa S T F A P?
Ang problema namin sa S T F A P palagi naman, and uh, we always point this out, yung kakambal niya na pagtaas ng tuition fee. I think hindi po misplace yung worry ng ating mga estudyante sa P U P ng tuition fee.
Anong kakambal na mapagpataas ng tuition fee?
Since nineteen eighty-nine, when uh, nung una pong uh, inimplementa yung S T F A P sa U P, mm-hmm. meron po itong mga sister or twin sister na tuition hikes palagi. So, kaya po mula po sa forty pesos per unit, we're now, um, ang binabayad na po ng mga estudyante ngayon is one thousand five hundred pesos per unit.
Aha. Okay, sino lang ang nagbabayad ng one thousand five hundred pesos? Siyempre, mag-a-apply kayo, natural, kasi you want a discount.
Lahat po ng mga estudyante na galing sa pamilya ng more than a million yung kanilang family annual income.
Alright. In other words, pag ang income ng pamilya ay over one million pesos, ayan, one thousand five hundred. May problema ka ba dyan?
According po sa Atanasio Report na basis ng S T F A P, ang full cost po ng pag-aaral sa U P ay around one thousand five hundred fifty-two pesos. And then yung mga higher income po, ang babayaran one thousand five hundred.
That Atanasio report was when?
So ibig sabihin po ba nito? Um, two thousand six.
Okay.
Okay.
Now, the full cost of a student is seventy-seven thousand. So, what's wrong with that? Kung kaya mong bayaran.
Hin- hindi po iskolar ng bayan yung ganun pong konsepto na babayaran mo yung full cost.
Eh, hindi nga full cost. Eh, sixty thousand yung babayaran mo.
Or partial po, kasi yung pagpasok po namin sa university, the full subsidy.
Ah, ang gusto mo, you want every university student to have a full subsidy.
Yes. Yes po. Yes.
Hindi magbabayad. And why is that?
Because it is the right of the youth
Yeah. It is the right of the youth to have free education at the university level? Or is it the right of the youth to be educated?
to be educated.
Okay. So may bracket B yan. Ano ang bracket B mo?
Ang bracket B po ay one thousand pesos per unit.
Ayan. In other words, kung ang sweldo ng between five hundred and one million pesos, one thousand pesos per unit ka na lang. Bracket C, six hundred pesos na lang. Bracket D is three hundred pesos. Ano ang problema dyan? Kung ang mga estudyante ng P U P, eh, ang mga parents nila is one million, gusto mong hindi, hindi rin sila babayad? At Charlie?
Um, bilang ang U P at ang P U P ay isang state university, it's very, uh, unjustifiable na ganong kataas yung babayaran ng matrikula dahil sila supposedly ay subsidized ng government.
Mm-hmm. Oo. Oo.
Ah, kung sabihin natin ng isang pamilya ay kumikita ng one million and above, siya ay mag-aaral sa Ateneo or La Salle, justifiable to pay, uh, one thousand five hundred pesos and above per unit.
Bakit?
I guess malaki yung pinagkaiba ng isang private university at saka ng state university, not in the quality of education, pero sa, ah, sa quantity ng kanilang binabayaran.
In, in, you don't mind if they're going to, if they, they go to Ateneo, that they will pay. But if they go to, they want the Filipino people to pay for them.
Kagaya po ng sinasabi ng United Nations na supposedly ang six percent ng G D P ng isang ng Pilipinas ay uh-huh.
Aha.
supposedly ina-allocate niya for education.
Oo.
Pero ang ina-allocate lang po niya ngayon ay two percent lang.
Oo.
Ibig sabihin, yun, yun yung dahilan, yung punot dulo ng dahilan ng pagtataas ng mga matrikula doon sa mga state university.
Ayon. Eh, saan ka kunin ang pera ng gobyerno, yung, yung six percent?
Ah, kasi sobrang laki ng binabayad ng Pilipinas sa pambayad utang panlabas.
Saan kaya? Excuse me, ang utang po ng Pilipinas panlabas ay napakaliit na. In other words, this is an ideological thing. You want the Filipino people to pay, right? And because the government was wrong and it spent money outside, and now you want the government to pay, but it's not the government eh. It's the Filipino people, hindi ba?
Pero for example po, sabihin natin sa P U P, napaka, ah, wala or napaka-rare ng isang estudyante nang galing sa isang pamilyang kumikita.
Oo. Ayan. Why do you insist that government must pay for everybody's... I really don't understand this. Tell me, tell me, Cliff.
Tingin, ah, um, kaya po ang is ang pag, ah, pin, ah, iginigiit po ng mga kabataan na yung edukasyon gawin niyang responsibilidad niya, yung pagpapaaral. Dahil ang tingin po namin, ang may gain po at the end of the day dun sa pagpapaaral, pagkakaroon ng isang literate na, ah, Filipino youth, isang labor force na makakapag, ah, ah, ambag in the future, is because we think education is a public good. Dahil for example, in the case of, ah, U P Manila, yung ating po mga health sciences students, bakit kaya sila pupunta sa ibang bansa pagkatapos nilang graduate?
Oo.
Because they paid, ah, around thirty thousand for every semester. Na mahal po yun at uh, kailangan po nilang bawiin in the future. Po, yung konsepto po, very essence ng isang scholar ng bayan na pinag-aaral ako ng sambayanan and I have to give back after I graduate. Dun po yung tinitingnan namin na magiging public good siya.
Okay. Okay. So in other words, pag pinaaral ka ng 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 gobyerno na walang na wala kang bayad, mag-e-estar ka dito sa Pilipinas. Ganun ba 'yon? Because meron kang utang na loob. Binigyan ka, scholar ka ng bayan.
Kaya,
Pero nag forty percent na ang bayad ng gobyerno, ayaw niyo pa.
we think kaya niya pong sagutin yung buo.
Okay. So, the, in other words, mga kapuso, according to our students here, the Philippine government is at full responsibility and must pay for all this. Where it gets the money, we don't know yet.